Ayan. Tapos na po yung ating ano, niche. Ayan po. Ang haba niya nasa one twenty, tapos yung height niya nasa thirty centimeters. Tapos nag-abang tayo ng ano dito para sa convenience doon sa ilalim. Nalagay tayo ng ano dyan ng weatherproof, waterproofing na ano na street light. Ayan. Yung sa pull out kitchen basket natin. Ayan na mga boss. Pasa pa po yung pintura. Tapos lalagay tayo ng smoke glass dito. Tsaka yung mga handle. Wala pa. Dito sa drawer, tignan natin yung kanyang cutlery tray. Ayan, oh. Ayan po. Ah, uh, itanggal po ito, tinatanggal yan. Ayan. Gusto mong tanggalin, pwede. Ayan po. Bibili tayo ng materyales mga boss. Para sa mga additional na drawer. Ayan. Good morning, Master.
Morning, mga boss.
Ah, Melvin, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog.
Morning, good morning.
Ayan, yung mga materyales natin dyan natin lalagay. Boss, yung mga tiles natin ito. Si Budong. Tagip ng cabinet na, Budong.
Yes, boss.
Ah, kumusta yung trabaho, Budong?
Good morning.
Ayan. Mga materyales natin para sa additional drawer. Kinalagyan ni Master. Pwede na ken eh. Ayan yan mga boss. Ginawa namin dalawa, yung medyo kwartos ng stone. Ayan, good morning, good morning. Morning, Master.
Morning, good morning po, mga boss.
Good morning ulit. Shout out, D J.
Tatawag kay Riley.
Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman, panibagong gawa mga boss. May mga project po tayo. Ah, tsaka pala yung C R natin, nag-start na po tayo mag, ano, mag-tiles dito sa C R. Sa sixty by sixty po ang ginamit natin tiles doon. Tapos yung mga cabinet doon sa mga kwarto, uh, nilagyan po natin ng mga drawer. Tsaka nirevise po natin yung, yung ibang mga cabinet. Okay, update tayo dito sa loob mga boss.
Andito yung ano, sa room one. Yung closet dito, revise natin. Nagdadagdag tayo ng another ano, uh, drawer. Yan. Ganyan dito. Tatlo. Dati po siyang ano, dati siyang takip lang to na ganyan, tapos magdadagdag tayo ng drawer. Saka dito, uh, yung ano daw, pakabayo, lalagay dito. Revise po natin dito yan. Yung dito naman, yung shelf, tinanggal natin. Magdudugtong tayo dito ng another shelves dito. Yan dito daw sabi ni sir. Yan, bago sila magpintura dito, kailangan tapusin muna natin yung pinapagawa dito sa ano, sa mga closet. Para yung pagpapintura dito, diretso na. Ayan. Tapos dito, yung C R natin. Nakapag-start na po po tayo ng pagta-tiles dito sa C R. sixty by sixty. Ayan mga boss. Kasi na kami mag-tiles dito sa C R. sixty by sixty po ang tiles na ginamit natin. Kulay beige. Tapos A B C adhesive. A B C adhesive po yung ang ating ano, gamit na pang-topping. Para po pulidong-pulidong pagkadikit. Kailangan po puro kung adhesive po yung lalagay natin. Ayan, no. Tapos nilagyan din natin ng adhesive to bago natin lalagay itong ano, tiles na merong hindi siyang adhesive para dikit na dikit po sa wall. Gumamit din po pala tayo ng ano, laser level yung ginamit natin pang ano, pang level para sigurado rin, no? Ayan, no? Laser level po yung magandang gamitin sa pagka nag-layout tayo ng tiles. Yung ano natin yan, nakalagay na yung P P R pipe natin para sa shower. Tapos naka-plastering na po to. Yan yung mitts. Abang, meron din po palang ano, abang na kuryente yung sa ating ano, uh, touchscreen na mirror. Tsaka dito sa needs niya, nagpalagay din na abang na wire si sir dito para lagyan natin ng cove yung needs dito. Para lalong gumanda yung ating C R. C R improvement. Ayan. Naka ilang layer na, ilang tiles na tayo, isang layer. Yan. Mas maganda mag-una munang may layout yung sa ilalim. Para pagka na-layout na yan, okay na, mas madali na lang po yung pagka-tiles natin dito. Papatong na lang yung tiles sa taas. Yan ang pinakamahirap yung pag-layout dito. Yung ilalim ang inuuna natin. Na Melvin.
Boss. Tapos, pag na ano na yan, dire-diretso na yan, boss.
Okay. Dire-diretso na. Yun lang mahirap yung sa ilalim mga boss. Okay?
Ayan, bali naka tatlong layer na tayo dito. Tapos yung nits, yan yung laki niya. Bali thirty centimeter yung pong ano, yung height niya, yung lapad niya nasa one hundred twenty yung lapad niya. Dito yan. Nakapaglagay rin tayo ng tiles. Tapos yung sa nakabang na yung sa kanyang shower, yung mga pipe natin. Ayan. Yung bintana niya. Tapos yung kanyang touchscreen na ano, mirror, salamin. Abang na rin yan. sixty by sixty po yung tiles na ginamit natin dito. Tapos dito sa dirty kitchen o service area. Bye. Ah, Master Pogi ka ngayon ah. Ito, tapos na yung ginawa ni Master na ano, pantry. Masilya yung ginagawa ni Roel dito. Tapos na yung ano, ah, tapos na, tapos na to.
Tapos na ba?
Ilang ano yan, coating yan, dalawa na.
Dalawa.
Dalawang coating yan, tapos pwede nang install yung mga takip niyan. Okay. Gumaganda na yung service area. Gray. Tapos, uh, beige yung sa wall.
Wow, arroz tangkad.
Ganda na naman, ah, Roel.
Merienda, merienda.
Ano, lugaw. Hindi pa set, Master.
Lugaw, pangmalakasan.
Lugaw muna. Ayan, ah. Sarap ng merienda natin. Maraming maraming salamat. Boss Ryan Kalara.
Yeah.
Tapos meron pa tayong ano, sili, ah, bye. Bye, tumataba ka na.
Siyempre.
Ano mo yung mga merienda dito, ah? Parang, parang gustong-gusto mo dito, ano, bye?
Siyempre.
Ah. <laughs>
Ay, pali pa. Sarap.
Adali kay pakpakam.
You give me. Sarap mga idol.
Para? Ako lang. Kaya ako pa. Sobrang ulit.
Ito. Sarap ng lugaw. Ayan.
Silangan din tao ka rin.
Oy. Ah.
Silangan na ako.
Uy, mainit-init pa mga boss.
Yung utangan ka. Ay, magkalaman din.
Tayo.
Nanong alas eh.
Ikaw ma.
Sili, kalamansi. Okay, merienda po tayo mga boss. Libreng merienda.
Ito kumain na ka. Magdiday. Kumain na.
Toto.
Boto.
Toto.
Pintura niya naman kanong gingol.
Pare Toto.
Matalumatang. Tibagan niya ba?
Ay.
Kaya pintura.
Ayan. Nakaapat na patong na po kami mga boss sa ating tiles dito sa C R, sixty by sixty. Tapos yung needs, ito na muna yung gagawin natin. Habang wala pa yung mga tiles na kulangan po tayo ng tiles mga boss. Bibili pa si Sir Brian. Ito muna ang tiles na sa needs. Ah, yung mga pinagtabasan natin pwede po dito sa needs. Ito muna tatapusin natin. Ayan. Ah, gumaganda na. Isang layer na lang. Tapos na po to. Tapos na lang sa flooring. Ayan. Ay, mga tropa natin, nasan? Yay! Shout out!
Shoutout kay Brady.
<laughs> Tapos dito, sa room one, ayan, nakapaglagay na, na si Master ng mga drawer, additional drawer dito. Okay na yan. Ito na lang, ano, shelves. Floating shelves po dito, nalagay natin. Tinanggal natin yung dati, tapos binugtong natin doon. Tapos nakamasilya na to ng skim coat. Yung wall. Ah, kape muna po tayo.
Ako yo.
Ayun.
Makiapos yo.
Bye!
Ang palaman sa nyo.
Ano, may hangover?
Mataas yung presyo ko.
Ayan, magbago ka na, bye! Huwag ka nang iinom ng gabi-gabi. Araw-araw na lang. Ah.
Ay.
<laughs>
Ano, papamprenta na kita ng biodata.
Ayan. Masarap yung alak na, bye. Kaya magkape muna tayo mga boss. Ayan, ha. Master. Kape ano to, master?
Inahin.
<laughs> Kala ko, bara ako. <laughs> Ah, kape. Tsaka pandesal. Pampatanggal ng hangover ni Bye five six. Eh, bye.
Five six na walang tubo.
Ayan sa Amerika, ayan eh.
Okay.
Maya first night tinira, teka.
Ayan. Tapos na po yung ating ano, needs. Ayan po. Ang haba niya nasa one twenty, tapos yung height niya nasa thirty centimeters. Tapos naglabang tayo ng ano dito para sa cobnyas doon sa ilalim. Nalagay tayo ng ano diyan ng weatherproof, waterproofing na ano na strip light. Tapos dito yung ano sa touch screen na mirror. Doon. Cool. Nagkulangan po tayo dito. Wala na tayong tiles. Tapos Sabado po ngayon, kaya hanggang yun na po yung mga tropa natin.
Yan yung, yung sa kanyang water closet na abang. Ayun. Tapos yung sa shower area. Yung taas po, hindi pa natin nalagay yan. Yung tiles natin, kulang, bumili pa si Sir sa Wilcon. Sa Wilcon po siya bumili ng mga tiles. Yung tiles natin halos sa, sa Wilcon po nabili. Ayan. Floor drain, tsaka doon. Floor drain po. Ayan yung ating C R na sixty by sixty, yung tiles niya. Kulay beige po ang design. Dito sa service area, nakamasilya na po yung pantry natin. Diyan na lang po yung kulang. Tapos yung aking cabinet nalagay ng mga takip ni Budong. Ayan po, kulay gray ang ating hanging cabinet, tsaka din sa ilalim. Yung mga drawer natin. Ayan. Yung sa pull-out kitchen basket natin. Ayan ang mga boss. Basa pa po yung pintura. Tapos lalagay tayo ng smoke glass dito. Tsaka yung mga handle. Lapa. Dito sa drawer, tignan natin yung kanyang cutlery tray. Ayan, oh. Ayan po. Ah, uh, ditanggal po ito, tinatanggal yan. Ayan. Gusto mong tanggalin, pwede. Ayan po. Okay, handle na lang po yung kulang dyan. Halos finish na po to. Ito na lang pantry yung ano, hindi pa napipinis. Tapos sliding door. Ano, uh, uh, aluminum door po. Tapos yung naka-frame siya ng clear glass para makita yung mga display dito. Yun ang design natin dyan. Sa ano, sa room one, ginagawa ni Master dito. Nakamasilya na to. Nakamasilya na. Yung mga drawer, okay na. Dito na si Master. Sa master bedroom. Master bedroom po. Ayan. Giniba na natin yung mga ano, mga takip. Ayan. Drawer din po dyan. Bali magi tatlo yung drawer niya, bali magiging ano yan, magiging labing dalawa. Tapos dito itataas natin yung ano, yung cabinet para dumagamit na yung sa taas. Lagyan natin ng takip yan. Ito lilipat to. Itong ano, uh, tokador. Tokador ba to? Tokador. Lilipat natin dito. Okay. Yan mga boss. Ang ating nagawa ngayon dito sa Bebe Matua Project. Yung ceiling natin. Okay na po yan. Ito na lang po yung kulang. Yung aircon, hinihintay pa natin yung aircon dito.
Eh, bye-bye. Bahalang ka na.
Alam mga boss. Sa muli.
Ayan, papa natin. Malinis na na, master.
Okay na, boss.
Okay, okay na. Ah, so hanggang ayan, mga boss, hanggang dito lang po yung vlog natin.
Back up na lahat, boss.
Ah, maraming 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 salamat po. God bless po sa inyo. Ah, kita-kita lang po tayo sa next video.
Sir ng Bombay.